Sa bayan ng San Maripo, may batang babae na ang pangalan ay Yesha. Mahilig siyang magpinta ng mga bahaghari sa bawat sulok ng kanilang bahay. Sa pader, sa notebook, at minsan pati sa dahon ng halaman. Ngunit isang araw, dumilim ang langit. Nagkaroon ng malakas na bagyo at tinangay ng hangin ang lahat ng kanyang mga pintura. Pagkatapos ng bagyo, nagulat siya. Wala ni isang kulay ang naiwan. Lahat ay kulay abo. "Wala na ang mga kulay ko," malungkot na sabi ni Yesha. Lumapit sa kanya ang kanyang alagang maya na si Mimi at chirp ng chirp. "Mimi, paano na? Paano ako magpipinta kung wala na akong kulay?" Biglang umihip ang hangin at lumitaw ang isang maliit na ilaw sa harap niya. Isang maliit na diwata na may suot na palda na gawa sa sinag ng araw. "Ako si Diwata Kulay, Yesha. Huwag kang malungkot. Ang tunay na bahaghari ay hindi lang nasa labas, nasa loob din ng puso mo. Tuwing gagawa ka ng mabuti, may kulay na muling mabubuhay sa paligid mo." Agad na sumubok si Yesha. Tinulungan niya ang matandang si Aling Sita na magwalis, at napansin niyang may sumulpot na kulay dilaw sa lupa. Nang tulungan naman niya ang batang umiiyak dahil natapilok, lumitaw ang asul sa langit. At nang patawarin niya ang kaibigang nakasira ng kanyang laruan, sumiklab ang kulay pula sa paligid nila. Hanggang sa isang araw, bumalik ang buong bahaghari, hindi sa papel, kundi sa mismong bayan ng San Maripo na ngayon ay puno ng kabutihan at kulay. Ngayon alam ko na, Diwata Kulay. Ang mga kulay ay nabubuhay kapag nagmamahal tayo. Aral ng kwento. Ang tunay na ganda ay hindi lang nakikita sa mata, kundi nararamdaman sa puso. Kapag ikaw ay mabuti at marunong magmahal, nagiging makulay ang mundo mo at ng iba.